O mga banateros ha, eto bagong channel natin, Banat By 360. Dito tatalakayin natin ang lahat ng bagay. Babanatan natin, i-review natin. Lahat po yan, from tech, restaurant, hotel, airline, lahat po pag-uusapan natin, mga issue na nagte-trending, lahat po yan. Kaya nga Banat By 360, buong buo, buo as in parang paikot yan, di ba? 360 nga eh. Ibig sabihin, lahat ng aspekto ng buhay natin pag-uusapan natin. Siyempre may banatan, pero minsan meron din namang moral lesson. Meron din tayong mga pwedeng matututunan dito. Kaya isi-share ko sa inyo yung aking bahagyang karunungan at kaalaman. Tapos kayo naman, magkomento rin kayo para malaman ko din kung ano yung inyong magagandang idea o life lesson ika nga sa buhay. Tayo ay maging bahagi ng isang komunidad, isang Banat By 360. Di ba? Pag-usapan natin yan dito sa channel na to.